Nating lutuin ay yung ating paksiw. Ayan. Ito na yung maliliit na isda kanina. Tapos lalagyan natin siya ng ampalaya, okra, and talong. Ayan. Umpisa na natin. Ganito lang ako magpaksiw, guys. Ayan. Sama-sama na yung ating mga rekado dyan. Ayan. Ilalagay ko dyan sa ibabaw. Kasi, ay ilalim kasi nga para hindi dumikit yung ating isda. Ayan. Saka natin ilalagay yung ating, ano tawag nito? Gigi. Gigi. Ayan. Ay, mali pala. Ay, tama. Tapos, ating gulay. Ating gulay. Para pantay. Mm. Then, yung ating ampalaya. Ampalaya. Then, yung ating okra. Ayan. Lagyan na rin natin siya ng sili. Then, saka natin ilagay yung iba. Ayan. Pagkatapos niyan, saka natin papababaw ulit yung mga gulay. Ayan. Ayan. And then, yung ating sili. Tapos, maglalagay tayo ng asin. Ayan.
Naglalagay din ako ng uh, asukal pag nagpapaksiw ako para yung lasa niya is balance. And pagkatapos niyan is lalagyan natin siya ng suka. Apple cider to guys. Mm. Ayan. And then, saka tayo mag-a-add ng konting tubig. Konti lang. Ayan. Pagkatapos niyan is, uh, lulutuin natin siya. Higher to lower. Pag kumulo na, ayan. Tapos, na siyang maluto, magdadagdag ako ng mantika para hindi siya dumikit or para matigas yung kanyang laman, hindi ma madurog. Okay. Okay, luto na yung ating paksiw. Okay na to guys, ready na to eat. Thanks for watching.